Magandang magandang umaga mga kataktika ha! At ngayon, ililipat na natin sila sa bago nilang tahanan. Yan. Yan. So ang gagawin natin, kailangan ma-connect uh, natin lahat yan na walang dadaanan ang mga predator. Yan. So kaya tayo gumamit ng kahoy para pag-ipit natin ng kahoy at alambre, magpipit yung ating nilalagay ng mga screen. Hindi yan aangat. So sealed, nakasilyado yan mga kataktika. Dahil uh, nag-overlap tayo dyan ng mga nilagay natin na screen. And then yun nga, yung sugpungan, yun ang lalagyan natin ng mga uh, retaso ng kahoy. Saka natin tatalian ng alambre. Yan. O, ayun yung sinukat natin kahoy kanina mga kataktika. Yan, lagay na natin. So, ganun din. Ipit lang yan para walang dadaanan yung mga possible na mga hayop na mamiminsala sa ating mga alagang sisiw. Kasi matibay na yung ating mga manok dahil uh, maganda yung ginagamit natin na mixture ng kanilang mga pagkain. Ang kailangan na lang ay maprotektahan natin sila sa mga predator. At ito yung isang pamamaraan para masigurado natin na ligtas yung ating mga alagang manok sa mga predator na nakapalibot o nakapaligid sa ating mga alagang manok. Ito na yung magiging pintuan ng ating uh, alagang manok. Ito sa inyo yung ginawa natin sa loob. So ito, screen. Ayan. Ayan. Nilagyan natin pang ipit sa baba. Yan, naka-screen yan. Yan yung gilid. Yun. Ganyan yung taas. So naka-screen din ito. Ayan. So nababaltan na ng screen. Then ito naman, yung pinaka ito. Ayan, mga, mga kataktika. Sementado na to. Ito rin. Sementado yan. Then sagad dito yung ating screen. Ayan. Ayan, naglagay tayo ng kahoy. Ikot. So yan yung magiging ano natin ngayon, cage ng mga alaga manok natin, yung ating month old na HeNaSil. So yan, meron silang hapunan dyan.
Yan, dagdagan muna natin ng ipa at saka ng sunog na ipa bago natin ilagay yung mga alagang manok natin na may sisiw. Ito mga kataktika yung ilalagay natin dun sa ating uh, chicken coop. So lalagyan natin ito ng ipa. Yan, para may makalahig-kalahig sila. Dahil malaking bagay yung meron silang pinagkakaabalahan. Sa ganong pamamaraan, maiiwasan yung pagtutukaan o yung pag-aaway-away ng mga sisiw o ng mga manok kapag ka meron silang napaglilibangan. Aba, parang tao din ano, pag walang libangan, naghahanap ng maaaway. <laughs> Biro lang yan mga kataktika. So lalagyan natin ng ipa. At itong ipa, pagka dumating naman yung time, nahaharvestin natin yung mga ipa na to, lalagay naman natin sa ating mga pananim. Yan. So dito kasi meron pa yung ano mga kataktika, may mga makukuha pa sila na pagkain dyan sa ipa. Yan, ano lang, ah, sakto lang ito. Kumbaga meron sila mapaglibangan. Ito naman, lalagyan naman natin ng uh, sunog na ipa. Yan. Ito may carbon ito. Ang uh, advantage nito mga kataktika ay mai-eliminate yung foul odor sa ating uh, chicken coop. At the same time, meron ding uh, magandang benepisyo yan. Makakatuka sila ng may carbon, makakatulong din sa digestion nila yan. So yun ang advantage mga kataktika. Uh, aside sa ma-eliminate yung foul odor, magiging malakas pa yung ating mga alagang manok. At kapag ka nilulubluban nila yung sunog na ipa, medyo makakatulong yan. O talagang makakatulong ito para matanggal naman yung mga kuto nila. Yan. So naka-ready na mga kataktika yung uh, magiging tapakan ng ating mga alagang manok. O yan. May ipa at sunog na ipa na mga kataktika. Susunod, lalagay naman natin yung ating mga sisiw, chicken HeNaSil. Kasama muna yung kanilang hen kasi nga ang instinct nila, pupunta sila sa lugar kung saan yung mataas. O itong gagawin natin. Ibababa natin yung likuran ng kulungan ng manok at nakaangat dyan yung entrada o yung labasan ng ating mga alagang manok. Alam na natin kung saan ang mas mataas na portion, doon pumupunta yung ating mga alagang manok. O yan, o, nag-iipon na sila dyan. Ayan, lumipat na yung hen. Hmm. Mga sisiw na lang, hindi pa sumusunod. Naninibago sila. Hmm. Yung dalawa na doon.
Okay, tulungan na natin sila. Ayan, nandiyan na sila mga kataktika. Ayan yung hen natin. Yan, welcome to your new home. Ayun, nakita niyo yung rooster natin mga kataktika. Yung ating HeNaSil ng batch three. Ito na yung kanilang mga anak. Ayan, uh, kasama itong hen ng ating batch four. So mga kataktika, tagumpay yung ating uh, pag-aalaga ng sisiw dito.